Isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Rizal ang paggawa ng handicraft gamit ang waterlily. Samantala, nakiisa ang mga nurse sa Tarlac sa panawagan sa pamahalaan na taasan ang kanilang sahod. Mula sa iba't ibang panig ng bansa, ito ang balita.
Maituturing na salot sa ilog at lawa ng Laguna ang waterlily dahil nagiging sanhi ito ng pagbabara sa mga ilog at pagbaha. Kung kaya't sa mga bayan ng Rizal, gaya ng Cardona, ay ginagawa itong handicraft ng karamihang mga nanay na mahilig maghabi upang mapagkakitaan. Ang mga waterlily ay maaaring gawing banig, bags, damit at tsinelas. Regular ang pagkuha ng lokal na pamahalaan ng waterlily sa lawa ng Laguna at dinadala ito sa mga naghahabi. Ito ay upang mapipigilan rin ang pagdami nito at hindi maging sanhi ng pagbaha. Ayon kay Senator Cynthia Villar na sumusuporta sa proyekto, ine-export na sa ibang bansa ang waterlily handicraft na gawang Pinoy kung kaya't may magandang patutunguhan ang proyektong ito na sinimula nila 10 taon na ang nakakaraan.
Ito, meron silang isang suki, yung Taiwanese, na ginagawa itong wallpaper at ipinagbibili sa Europe. That's very important. Importante po dito sa success ng ganitong project is the cooperation of the local government. Kailangan nila to kasi pag hindi nila inalis ang waterlily, babahain sila dito.
Sa Tarlac, kinukondena ng grupo ng mga nurse sa Tarlac ang di umano'y hindi makatwirang pagtrato sa mga nurse sa bansa. Pangunahin na rito ang hindi pagpapatupad ng Republic Act 9173 o ang Philippine Nursing Act of 2002 na nagsasaad na ang minimum salary ng isang nurse ay dapat nasa 24,000 pesos kumpara sa kasalukuyang 8,000 piso lamang. Maliban sa maliit na sweldo, laganap rin sa mga nurse ngayon ang volunteerismo sa mga ospital na mahigpit ding kinokondena ng grupo. Ayon sa grupo, tinatayang nasa 200,000 lisensyadong nurse sa bansa ang walang trabaho, samantalang nasa 300,000 naman ang napunta sa mga trabahong hindi akma sa kanilang propesyon.
Hindi po totoo na walang available na trabaho dito sa Pilipinas. Kung titignan mo ang mga pagamutan dito sa Pilipinas, ang nurse-patient ratio, ang ideal talaga na sinet ng gobyerno ay dapat 1:12. At least man lang mapababa namin ito ng at least 1:10. Ang nangyayari kasi sa kasalukuyan, 1 is to more than 50 patients ang inaalagaan niya. So, nakikita natin dito na mayroong panganib.
Kasama ang Rizal News Team, Mizel de la Cruz, UNTV News, Worldwide.